<laughs> Pushing. No, no, no.
Diyan ang ko sa itaas eh.
Sabi niya dito guys, tingin-tingin lang ako kung anong ginagawa niya. Kasi may kukunin siya. Tapos tumitingin-tingin lang din ako, parang wala lang. Uy! Tapos naligo naman. Ano kaya ang trip nito? Parang may kakaiba ata. Sobrang dumi kaya dyan. Ang dami pang kuhol. Tapos nasa gitna ng taniman ng mga talong. Parang may kakaibang trip ata to si Ansi Bebe na nararamdaman ko. Pero hindi ko lang pinansin kasi wala lang sa akin. Lumangoy pa. Nagpunas pa ng mukha. Hmm. Para lang siyang naligo sa ilog, guys. Bagong gluta pa ako dyan. Bagong reband. Nandyan po ako sa gilid. Nag-aantay sa kanya. Nagtatapon ng bato at ng damo. Kasi parang nagde-date sa palayan. Ay, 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 ay. Ay, yan pala ang trip. O, tingnan nyo. Pinilit akong lumusong sa putikan. Mm. Ayan, Ansi, ano ba yan? Kakaligo ko lang. Tapos nagdamit pa ako kasi sabi mo mag-date-date tayo sa palayan. Iba pala ang trip mo. Ay, nako.
Why, dead ito. Ito.
No, no.
Liman tayo tuli. Liman tayo tuli.
Hindi.
Oh, trangkabding, trangkading.
Ang saya-saya niya kasi nakabawi siya sa akin. Nag-away po kami dyan, guys. <laughs> Thanks for watching! Bye!